Ako po. Nabusog sa kinain, o, di dito muna. Saan na kaya yung pinabili ko? Inumin. Di ba sana niya? Ba't puro ano lang? Batang yun, oh. Lagay mo dyan. Si Didoy, dumating na. Andun, bibilhin lang daw siya.
Diri na sila gikan?
Diri, lingkod-lingkod. Teka lang, wait. Ay, buko. Kasi kasuho yung fiesta. Gabi-gabi na lang, ganun. Puro squid ba kinuha mo? Dapat, dalawa, di ba dalawang order, hinalo mo sana. Ah. Dalawang flavor.
Nagaling order lain kanina na may dyan pata.
Yung siomai, ba't wala yung siomai doon?
May sinabi lang.
Di ba nung nakaraan may siomai yun? Wala. Ito yung siomai nila eh. May ganyan akong damit, oh, ganun. Kaso ano naman yan? Yung may baby, oh. Nakakita na naman ng baby.
Saya-saya ng Dinalupihan, gabi-gabi na lang. Kala mo piyesta. Puro pagkain yang nasa paligid. Grabe yung ano, ha? Hindi, lagay mo lang dyan. Ang saya talaga ng Dinalupihan. <laughs> Kaya walang lumalaban sa mayor eh. Solo flight niya. Kasi napaganda niya yung plaza. Ay, siya ba? Hindi pala siya ang may gawa. Dating mayor pala si Gila. Pero na-improve naman niya, di ba? Ang ganda ng Dinalupihan ngayon. Nakakatuwa. Gabi-gabi may fiesta dito. Excuse me. Busog ko? Kasi na-over-over sa ilaw na nga to dito eh. <clears throat> Ano yung may, doon pala yun sa taas. <clears throat> Tapos doon banda, may tren-tren doon, banda doon. Mahaba yung pila pag sasakay ka, Diyos ko po. Siyam-siyam. Ubusin mo na yan, yan. Kainin ko lang tong isa. Si Diday busog, daming kinain. Doon sa kaklase daw niya. Gagaling siya sa kay Rain, pinsan niya doon.
Atong silingan,
Hindi ko alam. Hindi, minsan kasi magpipinsan sila, nagki-Christmas party, ganun. Nag-ano sila, magpipinsan. Mag-igagaw yun, magpipinsan yung mga yun. Ubusin mo na yun. Hintayin lang natin si Diday. Bibilhin lang daw siya. Asan kaya yun? May pinagkakain na naman yung batang yan. Kaya nag-ano yan eh, nagpururot. Nung sinundo ko siya, nag-eat all you can kami. Lahat ng putahe yata tinikman niya. Tapos yung dessert niya pa, may gatas na, ewan ko kung anong pinaghalo-halo niya. Sabi ko, "Sige." Ewan ko lang. Ito na. Wait lang.
Wala.
Tatagaytay ako.
Ha? Ang Tagaytay? Yung kasama mo? Kailan? Tagaytay eh. Tapos, kayo kaloy, sino magda-drive? Pwede na ba siyang lumayo? Ay, naku, umayos kayo.
Sana may pamasko ako.
Uli, ang dami mong pamasko. Kanino? <laughs> Sa may bata ka?
Papa-enroll ako 26 ah.
Diba? Gusto mo buko? Tingnan mo yan, oh, tinapon lang dyan, eh. Bawal yan. Yung cobra na yan kako, oh. Kalat naman sila dyan. Gusto mo ba to? Yung ganito? Ayaw mo na? Bye, Rod. Thank you so much. Ikaw din. God bless you too. More blessing this coming 2025. Cute naman ito, magpamilya sila, oh. Nakakatuwa, no? Pinipicturean niya yung baby boy niya. Ay, nalaglag na yung cellphone ko. <laughs> Pasok mo sa loob yan. Kala ko si Jenna. Ito. Kala ko si Jenna. <laughs> Ha? Pagupit ka na, no? Maiksi pa buhok mo. Ano style? Pahabain mo lang konti kasi pagka ano, bilog na bilog yung mukha mo din pagka maiksi. Salamin, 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 salamin. Manonood pa ako ng Jessica Soho. Wala na natin makauwi. Yung dalawang kapatid mo. Message mo na sila. Gabi-gabi kaya dito. Lalo na yung mga nakaraan, dami. Daming tao. As in, puno yan. Buti nga ngayon, medyo nakakaluwag-luwag na tayo. Nakakaluwag-luwag. Nakakagalaw-galaw na. Kasi nga, noong nakaraan talaga to, puno doon, puno dyan, haba ng pila. O ngayon, kahit papaano makalakad-lakad ka na dyan. Kasi, oh, tingnan mo sila mag-friends. Diba? Selfie, selfie. Selfie, selfie. <laughs> Bye, everyone. Ha? Ano? Anong kukunin yung gamit?
Pwede meron po.
Bakit kukunin mo eh? Malapit na rin naman na yung ano. Bilis kaya ng...
Hindi, mga labahan ko. Hindi, papalaundry ko na doon.
Ha?
Papalaundry ko na lang umaga para hapon babalikan.
Bye-bye na tayo. Bye!
Mabusog ka.